Diyan lang ba?
Okay, so ito meron tayong product demo.
Kaya naman pala eh. Ito si ano, si Control.
Papakita natin.
Yan.
Bali ito, pampatipid to ng kuryente.
Sama mo sa vlog. Centralized siya, wala siyang saksakan na katulad nito. Plain lang, plain. Ito. So ang tawag sa kanya, centralized.
Ayun, oh.
Ayan. Centralized, tapos meron 2-in-1. Ang 2-in-1, centralized na, tapos may saksakan pa ng heater. Ang saksakan nito, yung plancha, water heater, at saka rice cooker. Yun lang ang pwede yung isaksak dyan. Mamaya, i-explain natin mamaya, no?
Yan, oh.
Tapos ito naman yung 3-in-1. Yung 3-in-1, centralized din siya. At the same time, saksakan siya ng mga plancha, ano din, mga resistive din, load. Yung plancha, water heater, at saka ano, at saka rice cooker.
Ayun. Ayun.
At the same time, may saksakan din siya ng mga ref, aircon, freezer, yung mga inductive load. Yan yan. So, ito yan. So, meron siya tinatawag na power delay. Mamaya, mapakita natin yung power delay mamaya, no? Ayan. So, ayan. Ngayon, i-demo natin para makita. Mas maganda yung demo, ano? So, buhay na ba?
Yan. Buhay na yan. Buhay yan. Yan.
Yun. Ito yung voltahe na pumapasok. Alam mo naman to, di ba yung power niya?
215 volts.
O, 15 lumalabas. Ito naman yung amperahe. Ito yung watts. Ito yung watts. Ito yung binabasa ng Meralco natin. Yan.
Yan.
Yan. So, ibig sabihin, example, itong plancha. Example natin isaksak, di ba? Ay, lulod natin yung plancha. Yan. So, pumatak siya. Pag inon mo na, ang taas, oh, 981. No. Ngayon, gagamitan natin ito. I-centralize muna natin. Mamaya natin direct. Oh, alit ang binawas. Di ba? Alit ang ibinawas eh, oh. Pero pag ito ginamit mo, dinirect mo siya.
Ayun, oh.
Yan. Ito muna isasaksak mo. Ay, saksak muna natin ito dito. Bago natin isaksak yan. Okay. Ba't parang lumit? Alit naman. Namatay na naman.
Ano yan? Automatic namamatay yan.
Oo nga, kaya nga ito. Oh.
Kapag mainit na.
Pag namamatay siya, ibig sabihin, hindi mo makikita.
Matic na.
Palalamigin mo muna tapos.
Na, para malaman. O, yan.
Ayan, oh.
O, 1,580 watts. No? Pagka laging ganyan ang gagamitin mo, yan ang laging nagpapataas ng kuryente. Ngayon, ida-direct natin. Gagamitan natin ng power saver, no?
Ito.
2 in 1. Ay, ito muna, isaksak mo muna. Yan, ito muna. Pagkasaksak niyan, 1,005, di ba? O, 5, ano na lang, 500. Almost 80%. 75%.
No?
Dagdagan pa natin.
Ngayon, kung dinagdagan mo pa ito, halimbawa may budget ka naman, dinagdagan mo pa, o naging 482 na lang.
Mhm. Mhm.
Nagbawas pa rin. Kung tinanggal mo yan, 570.
Dinagdagan mo, bumaba pa lalo.
Pag dinagdagan mo pa ng centralized, ibig sabihin kasi kapag meron ka pa dun sa main mo na naka-centralize, lahat pa ng gamit mo yon nababawasan.
Mhm.
Tapos meron ka pang naka-separate na ano, kasi ito
Mhm.
Malakasan kumain.
kasi ang nagpapalakas ng ano eh, ng kuryente tsaka yung plancha tsaka water rice cooker.
Plancha, oo. Mhm.
Kasi medyo matagalan ang gamit niyan eh.
Oo.
So ito nagbababa siya up to 50, more than 50% kung mapapansin mo, di ba kanina?
Mhm.
So ibig sabihin 1.5 siya, 480 na lang halos. Lalo na pag sinentralize mo, para meron naka-centralize doon, 480 oh, di ba? Ang laking bawas.
Mhm, laki, laking bawas nga.
Di ba? So ganun kalaki yan. Kaya mapapansin mo yung kuryente, eh bumababa talaga.
Mababa. Lalo kung lagyan pa ng aircon yan, di.
Oh, hindi sa centralized mo, damay-damay na lahat yun, bro, kasi ganito mangyari niyan eh.
Mhm.
Centralized, damay-damay yan.
Mhm.
Kasi ganito yan, oh. Electrician naman to, madali naman to makaintindi eh.
Buti nga yan, walang tanong masyado.
Mhm.
Kahapon eh, electrical engineer.
Oo.
<laughs> Kino-compute, bro.
Ah, hindi na ako nagtatanong.
Kino-compute.
Oh.
Sabi niya, grabe, tumpak talaga, no?
No compute.
Oh.
Ito, maganda to. <laughs> Sabi
Oo.
Ito, di ba?
ganun.
Ganito yan, bro. Kung titignan mo, di ba? Ito yung ating ano, metro, di ba?
Mhm.
Metro.
Yeah.
Ito yung ating breaker. Ba ganyan?
Mhm.
Ba ganyan siya, di ba? Minsan may mga line papunta sa socket. Line sa ilaw.
Sa ilaw, lahat na.
Line sa, minsan sa aircon, nakahiwalay yan eh.
Mm.
Di ba? Pero nagkakaroon niya ng tinatawag na main breaker. Minsan 60 ampere, di ba?
Oo.
May 15, may 20, may 25.
Mhm.
Ganun yan eh.
Oo.
Di ba? Ganun yan. Ngayon, pag dito mo nilagay sa main breaker yan, dala lahat yan.
Mhm.
Dala yan, damay-damay yan.
Dala na.
Yun nga lang, ang diskarte mo dyan, line 1, line 2, lalagay ka ng socket.
Oo, dala sa breaker na.
Diyan mo isasaksak ngayon yan.
Mhm.
At least dapat hindi ka hahaba, at least mga 1 feet lang para mas maganda.
Mhm.
No, ganyan ang style niya.
Oo.
Ngayon, di ba ito yung saksakan? May mga socket yan eh.
Yung mga sakit yun eh.
Di ba socket yan? Ngayon, meron ka pang may centralized ka, meron ka pang direct approach sa ganito na isa, na kapag kada magpa-plancha ka o magsasaing ka, rice cooker, water heater, gagamit ka, isasaksak mo lang dito sa any plug na yan, pwede.
Mhm. Kahit saang saksakan na yan.
Meron ka na, o kahit saan na.
Kasi nakasalpak na tong ano eh.
Oo. Ang maganda pa dun bro, habang nakasaksak yung nakasaksak, di ba dito yon, yung isa na yan, may centralized ka na rito.
Mm.
Habang nakasaksak yan dyan, dami, nakaka-centralize na rin siya. Dalawa yung nakasaksak habang gumagamit ka.
Mhm. Mhm.
At the same time, nga, pinakita ko kanina, pagka nagplantsa ka, ang laki na nawawala.
Mhm.
Nababawas.
Laki na babawas, kalahati eh.
Mahigit kalahati kasi
Mahigit kalahati eh, oh.
Mahigit.
50, di ba? Ganun siya.
1,000 ano eh.
500.
500 eh. Naging 400 na lang eh, oh.
Ngayon ito, pwede mo rin ito gamitin bro. Ito, pwede rin itong gamitin dito.
Dalawa. Bali pagka bumili, kasama ka na sa member, package na yan, package.
Oo, package na to.
Ayun.
Pwede rin ito gamitin. Basta itong nasa taas, ito yung mga pang water heater. Ang tawag dito, resistive load.
Mm. Oo, resistive. Ah, yan, ang resistive load.
Ayun, pag sinabing resistive load, tatlo lang ang pwede.
Mhm.
Plancha, water heater, tsaka rice cooker lang.
Yung mga malalakas ang ano, amperahe.
Oh, basta direct.
Mga welding machine, yan.
Ah, hindi pwede, hindi pwede, hindi pwede.
Ah, hindi pwede.
Oh, kasi iba ang current.
Ano yan bro? Sa centralized.
Centralized na yun.
Oh, sa center siya papasok.
Tamaan siya.
Oo.
Pati ano, yung sa
Oh, hindi siya pwedeng i-direct dito.
Ah, pwede, hindi pwede.
tubig.
Oh.
Mm.
Oh, yung pump, water
Water, ano?
Pump.
pump. Yan.
Ah, oo.
Hindi mo siya pwedeng isaksak dito. Tatlo lang ang required dito. Ito naman yung inductive load.
Ay, ibig sabihin, kulang pa pala ng isa to. Meron pang centralized.
Oh, yung sana, tatlo sana to, yung walang, ganito rin kalaki, kaya lang wala siyang saksakan na ganito.
Bali, tatlo sila. Ha? Mm.
Plain lang siya. Yun yung ginagamit pang centralized. Pwede rin centralized, so pwede rin yan.
Yun pala.
Kaya lang, ito yung movable.
Oo. Mhm, yan. Oo, oo.
Movable din siya. Ito naman sa electric pan. O katulad dito, halimbawa, electric pan dyan.
Oo, kasi nagwe-welding kasi ako eh. May mga welding ako dito.
O,
Centralized.
Maglalagay ako dito ng para sa weldingan.
i-centralize mo na lang. O, ito bro, tingnan natin ha. Tingnan natin, ito paganahin natin. Tingnan mo ha.
Yan, kung ilang watts yan. Yan ba?
O, ito rin natin. Para ano.
Bali, pumalo ng...
80 oh, 70, 67. O, mga ganyan.
Mhm.
Yan, ganyan, 55 na yan. Hindi rin magbabago yan. Pinakamababa na 55. No?
Mhm.
Pag linagay mo to, centralized, bumaba na.
Yun oh, 70 na lang oh.
No? 17. Pag ito, pwede rin. Yan. O, di ba? Ganun din, halos.
Ganun din, oh.
Kaya lang ito, pwede mo rin siyang iganito. Direct approach sa ilalim yan.
Direct approach sa ilalim, oo.
O. Ang kagandahan dyan, meron tinatawag na power delay.
Mhm.
O, kita mo, hindi pa siya umaandar.
Mhm.
Hintayin natin yan na umilaw.
Mhm.
O, di ba yung patay sindi, minsan yung brown out, ganyan bilang pasok, nakakasira ng appliances yun.
Oo, oo, oo. Yun nga, oo.
Ito kagandahan sa kanya, nakakaprotekta siya ng mga appliances.
Meron siyang power delay, oo.
O, power delay siya. So, nagre-regulate din siya ng voltahe.
Mhm. Mhm.
Yung input mo papunta dun sa loob ng bahay mo, yung supply mo, nagto 220 siya, rine-regulate niya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ganun. Yan, ganyan siya.
Yun.
Oh. Halimbawa, namatay.
Mhm.
Tapos biglang nabuhay, hindi agad siya papasok. Kasi nga may power delay siya.
Biglang, mhm.
No, siya yung magre-regulate ng power.
Mhm.
Yan.
Ayun, tamang-tama to. Ayos na.
May ganito ka bang dala, Coach?
Meron.
Mhm. Para si Papa naman ang magbo-boom doon.
Ayun na, oh. Ayun na, oh.
Ayun, nag-click na.
Umilaw na. Oh. Ayan na, oh. Ayan na, bumaba na.
Yan yun.
Kanina, magkano ka ganina?
Mhm. 18 kayo na eh.
Ano kanina to eh? 80 kanina, 80, di ba? O, ito malaki, oh.
Oh, 18.
18 na lang, oh.
Mhm.
So, pwede mo rin siya ilagay dyan.
Lalo na kung dalawahin mo.
O, pag dinalawa mo pa,
Mhm.
Yung 17, bumababa.
Bigyan 15 pa.
Pero konti lang halos na nababawas pag nakadirect siya.
Mhm.
Oh, yan. So, yan ang pwede na eh, oh. Malaking bagay na yan eh.
Oo.
Eh, naka ano pa siya, ang kahirapan na kasi nito, naka-centralize siya, tanggal balik, tanggal balik. Kaya nag-produce sila ng centralized sa maliit na ganito.
Oo. Oo.
At the same time, meron siya saksakan ng heater. Kasi yung malakas kasi sa ating kadalasan na gamit lagi, rice cooker, water heater, plancha.
Yun, oo. Wala. Oo. Rice cooker nga.
Ayan yung araw-araw ginagamit eh.
Oo.
Ito ngayon ang gagamitin mo sa baba.
Araw-araw. Mhm.
No? Para ano, para nagaganyan mo lang, sasak mo dun sa mga plug.
Yun, oo.
Lagay mo yung ano ito, plancha rito.
Mhm. Plancha, o kaya heater.
Habang nagpa-plancha ka, makikita mo, kakaunti lang talaga yung nababawas.
Mababa.
Magre-react yan bro kung merong...
Bale ito, gagawin ko ng portable na to.
Oo.
Oh, parang ganun, oh.
Kunyari, meron ako ditong gagamitin na aircon. Na katulad dito, nag-trial ako ng aircon. Ito na yung magiging ano ko.
Hindi pwede to, ito pwede, ito lang ang pwede. Ito lang.
Sa aircon, sa aircon.
Oh, ito kasi mga pang-inductive to eh. Aircon, mga ref, freezer, yan.
Oo. Mm. Ref, aircon.
Oh, ngayon, huwag ka magtaka, kailangan unahin mo muna isaksak to.
Mhm.
Tapos wag mo nga hawakan to, may ground siya.
Mhm.
Oh, ngayon, ang gagawin mo para mawala agad yung ground, kuha ka ng metal. Di ba, pag nabunot mo metal, dikit mo sa metal.
Oo. Di-discharge, oh.
Oh, para ma-discharge siya. Ngayon, pagka gagamit ka ng aircon, halimbawa, ano ba, aircon, ref, ano pa yung isa, yung freezer, eto gagamitin mo.
Mm. Ref. Oo.
Isasaksak mo muna ng ganyan bago mo siya isaksak.
Yun. Mhm.
Para yung power delay papasok. Kasi pag inuna mo yan, bago ito, aandar yan kusa, mawawala yung power delay niyan.
Oo. Mm.
Kailangan, uli mong isaksak yun.
Oo, yan ang ano.
Yun ang sapitan niya. Ito kasi, pang mga ano to eh.
Mm.
Ganito.
Sa ilalim, no?
Pang resistive load. O, sa ilalim siya.
Resistive load, oh.
Yan.
Mm.
Yan, ganyan lang naman ang ano.
Saka bro, yung ano natin, product natin, nagre-react yan pagka mayroong lost connection na.
Mhm.
Dito siya nagre-react oh, sa fuse.
Mm. Sa fuse, oh.
O kasi kapag ka, halimbawa nawala ng buhay,
Pagka may lost connection
Mm.
nagkaroon ng troubleshooting,
Yun.
dito sa bahay mo.
di ba, bigla, akala mo, bigla mamamatay ito.
Ayun. Mm.
Akala mo, sira na, hindi. Ito lang isang fuse, check mo lang yung
Fuse.
No, biglang
fuse. 5 piso lang naman eh, oo.
Nagano, Mm.
eh ibig sabihin may lost connection sa bahay mo.
Oo. Parang ano lang, parang fuse lang.
Kunyari, eh, nagkaroon ng short.
Parang sa motor.
Oo.
Oh.
Nagkaroon ng short sa bahay. Yung nagkaroon ng short.
Oh, yun.
Oo.
Eh dito mag-alarm.
Yan.
Dito.
Puputok lang yan.
Oh, puputok lang yan.
Malakas ba ano dito? Hindi ko pa na-try eh. Malakas ba?
Oo.
Ganyan, oh.
Oo.
Ha, parang pitik.
Naranasan namin yun.
Ayun.
Kunyari, nag-electrical kay nagkamali ka ng cut.
Oo, oo.
Pok! Pumutok yung ano.
Dito nagre-react.
Ito, puputok.
Kahit naka-centralized lang siya,
Nag-react yan.
Kaya dito bro, oh, ay naka-centralize.
bro. Kahit naka-centralized lang. Ah, okay.
Dito bro, ma-realize mo rito na eto pala yung safety.
Mhm. Mhm.
Iwas sunog sa bahay.
Oo, yun na nga. Parang siyang ano, style
Oo.
Oo.
fuse. Fuse na box, ganun, o yung breaker.
Yun. Mhm. Yun, oo.
Di ba ang breaker, ganun din ang ugali niyan. Kapag may troubleshoot yan, eh, pak, bumababa yan.
Oo. Tama, tama. Oo.
Ganun yan.
Security. Ngayon, yun nga, ito, 6 months warranty.
Mm. 6 months warranty.
Halimbawa, nabili ngayon, nagkaroon ng tinatawag na factory defect.
Kasi ano siya?
Nangyayari kasi minsan yung factory defect eh, kahit saan naman eh.
Oo, meron, hindi nawawala yan, no?
So, susoli lang, papalitan
Factory defect.
Pwede mo sa uli.
naman. Papalitan
Mhm.
6 months.
naman yan. Oo.
6 months, ano?
Wag lang nadurog, wag lang ano, basta pag ano, lusot, okay lang.
Oo. Mhm.
Pagka ano, lampas ng 6 months, 7 months, company service, pwede.
Ano na, company service na.
Company service na ako. Dadalhin na doon.
Oo, pwede yun, oo. Kumbaga, may papalitan na sa loob ng pyesa, ganyan. Oo.
Sa kumpanya. Huwag kang
Mm.
Sila na.
mag-alala sa pyesa niyan, nasa kumpanya lahat. At ang paggawaan niyan, nasa kumpanya mismo.
Oo nga. So, oo, yun nga.
So, yun.
Mm.
Doon.
Yun pala, maigam yan.
Magkano ba iniwan sa'yo ni Papa mo ilan?
Na pera. Hindi, eh, ang gigisingin, eh, kapatid ko kasi tulog. Ngayon, ang gusto niyong mangyari, baka pagkagising noon, baka may maya pa kasi yun eh, hapon eh.
Ah, siya pa ba?
Gawa nung ano yun, nag-oopisina dyan sa, eh, na, hindi naman nalabas ng kwarto yun kasi naka-aircon yun eh.
Oo nga.
Buong ano yun, kaya yun, tulog sa umaga, sa gabi gising. Kasi nag-oopisina yun eh. Eh ngayon, ang ano diyan, ang maglalabas ng pera yung kapatid ko.
Yung ano ko sana.
Kasi kailangan din namin nung mapatipid lahat ng kuryente namin.
Ah, gano'n.
Gawa nung pumapalo ng kulang-kulang 7,000 eh.
Ay, siya.
Ang aming kuryente. O, 7,000. Eh, manta mo, 6,800 o di,
Iwanan mo na lang sa akin yan. Pag payment mamaya, send ko na lang sa
Laki talaga, bro.
eh pag napanood ng kapatid ko to, di,
GCash mo.
Laging ano yan, laging tulong yan.
pag napanood niya to, yun, di, kukuha na ng buong package.
Hintayin ko na lang siya. Wala naman akong gagawin eh.
Para umano.
Katabuti tayong gabi rito, walang problema.
Oo nga. <laughs> Oo nga. <laughs> Pwede rin naman.
O kasi sabi ni Papa mo eh, kakabitan yung bahay, sabi niya sa akin eh.
Oo, walang problema
Oo, oo.
Tumawag eh.
dyan.
Oo. Kailangan makabitan ah.
So, ito na lang, iwan ko.
O, iwanan mo na to. Kasi sila yung center dito.
Eh, yan.
Meron silang stockist dito eh. Kaya tinawagan ko eh.
Eh, yan yung, yan, pang centralized din yan.
O, ito na lang, mangyari lang nito muna. Pansamantala kasi ito lang naman yung dala nila. Wala silang dalang ano eh. Wala silang dala ng ganito, yung plain lang.
Mhm. Offline, oo.
Wala.
Oo.
Kasi kung may plain sana to, yun yung isa sa natin centralized. Pero ito, ang mangyari muna nito, movable muna.
Mhm, mhm.
Tapos pag walang tao rito, magbabakasyon kaya wala talagang tao, walang gagamit ng appliances, bubunutin mo siya.
Oo. Papatayin, bunutin, oo.
Bunutin.
Pati breaker, bunot. Pagtanggal yun.
Oh, pag in-off yung breaker at doon mo isinstall sa ano sa off.
Yung patay, oo. Bunutin, oo.
Kasi minsan nag-install ako sa live eh.
Bunutin. Oo.
Nakatago yung off eh.
Mhm.
Ganon. Kasi minsan pag binuksan mo yung breaker na ganon, minsan na nakalutang na dalawa yung live.
Oo. Mhm. Mhm.
Yung ano niya, yung pinaka niya, nandun nakatago. Kaya kahit i-off mo siya, buhay pa rin to.
Ayun. Ah, yan. Oo nga.
Buhay pa rin.
Mhm, mhm.
So, ganon. Pero pagka ganon install mo, bunutin mo na lang ito para sigurado.
Oo nga. Pwede, oh, para sure ball na rin. Tsaka para maingatan din yung mga pyesa niya sa loob.
Ganito yung iba, yung pagkalagay, o ganyan.
Oh. Bro, hindi nagana yung ano, meter, oh.
Oo. Ah, ganito.
Oo.
Mhm.
Hindi nagana.
Hindi nag-ano.
Ah, ganito. Oo.
No?
Ano?
Wala na.
Meron siyang sariling outlet, ano. Meron siyang sariling outlet sa
Ayaw gumana.
Oo.
breaker, oh.
Yun yun. So centralized.
Mm.
Ito yung building to eh. Kaya dalawa.
Dalawa.
Oo.
Hindi na. Oo nga.
Dalawang centralized.
Dalawa centralized, ano.
Palitan mo yan sa office.
Gauge. Gauge yan.
Hindi.
Yung dilaw yung ano no.
Papalitan lang yan.
Babalik na lang namin ito.
Ibang style ng ano mo ah. Ibang style ng ano mo ah. Oh. Sticker mo ah. Oh, tignan mo yung sticker mo.
Mhm.
Bago yan.
Oh, pati 3 in 1 yan, nasa baba oh.
Mhm.
I-request nyo na wag bago-baguhin yung ano kasi ano yan eh.
Sticker, oo. Baka ma-copyright eh.
Identity, o baka sabihin pirate eh.
Ma-copyright.
Identity ka mo kita magkaiba oh.
Mhm.
Tapos meron pang ano yan.
Tapos ito.
Ito may problema pa na tayo rito. Ito. Ito.
Mhm.
Ito, ano, ito wala oh.
Tapos pag halimbawa na member na tatay ko, pwede kami dalawa ng tatay ko na mag ano niya, no,
Ito pala. Ito oh. Ito oh.
Oh, pwede.
magpapa-boom, no. Tsaka ano yan?
Pwede nga kayong magkuha. Si Miss ko nga, dalawa kami, pinamember ko eh. Ipakita ko sa mga marketing plan.
Ito wala. Walang ano dito bro.
Ipasok natin sa ano, sa
Dito meron.
O, yan pang isa, wala oh. Kaya nga eh, dapat i-maintain nila kung ano yung design.
Yan yung ireklamo natin po. Kasi nagsimula.
Hindi, wag na mareklamo. Yung parang ano lang, suggestion kasi nagsisimula pa lang, di ba?
Nagsimula pa eh. Nagsisimula.
So, may imitation na, nakita mo ba yung ano, yung bago ngayon na lumabas?
I-maintain natin.
Napansin mo? Yung pinakabit dun sa, yung pinasa ko sa GC yun eh. Nakita mo, ganito rin ang ano, ganito design nila oh. Kaya lang ibang pangalan. Ito design nila.
Yun yung ano.
Ginagaya?
Kaya lang, ang nangyari sa kanila, nagdi-demo sila, parang inedit yung demo. Pansinin mo. Ha? Di ba yung demo niya ganyan, nakaganon yung camera. Tignan ko kulay ng demo niya eh. Demo kit niya eh, may green yata eh. Pagdating dun sa ano na sa ano yan ha?
Mas tubig, oh.
Ano na, parang inedit lang. Magkaibang kulay nung ano, ito na nakalapag dito at saka yung nandoon. Kaya titignan mo rin eh.
<laughs>
Kaya ako sabi ko, edited to. Sabi ko, bro, edited to. Sabi ko ganun. Huwag kayo maniwala dito, edited to. Oh.
Mhm.
Ganun. Kaya kailangan eh, ano. Ito na lang muna ibigay ko sa kanya. Ito na lang muna.
Oo.
I-ano ko na lang sa'yo.
Send mo na lang sa akin tapos ito papalitan ko.
Oh. Oh. Wag yan. <laughs>
Mhm.
Kasi hindi mo ano eh.
O, ano mo kamo, ano to, i-ano nyo to, i-suggest ito may gilid oh, yung wala sa gilid oh.
6 months warranty, ano.
Tignan mo yung gilid, wala. Kabila.
Kasi dito na eh.
Hindi, sa likod nakalagay. O, eto sa gilid oh. Maintain ka mo yung ano, yung identity. Di ba? Parang si Nora Aunor. Pagka wala ka makita mo na walang nunal si Nora Aunor, hindi ikaw yan. <laughs> May identity yan eh.
Mhm.
Tama, tama, tama. Hindi.
Ayan, oo. Yun, okay na. Alright.